Are you ready?
Good morning, mga brad. Alas 6 na dito sa ano, Daraitan, pero madilim pa rin. Ang grabe ang ano, lamig, ulap. Shout out po pala kay Ma'am Ilang Ilang, Buddy Tisoy. Shout out po sa inyo lahat. Sa lahat ng Team Kabady, Pit Malupit, shout out. Jerry Umali Kabaka, shout out. Jerry Mix Vlog, shout out. At saka kay Jipoy. Maraming nag-iigib dito na ano, mga katutubo sa ano, may puso kasi dito sa may lokal na ginagawa namin. Dito sa lokal ng MCGI. Kahapon, hapon na dumating ang materyales namin. Tinawid namin sa ilog. Kasi hindi makatawid yung sasakyan, kailangan wala kasing tulay. Yung may bayad. Ang motor nga po may bayad pagtawid 50. Malupit, shout out, buddy. Good morning. Isar Official Vlog, shout out. Ate Alex, good morning, shout out. Buddy Sniper Dodge TV, shout out. Size pa lang. Mga bata nag-iigib din sa puso. Yan, gamit namin. Yan, mga gamit namin. Dumating kahapon. Kailangan namin. Dilim pa. Dito nakalagay yung ano, kabayo ko na ano, Diyan nakalagay siya. Kahapon, pinalitan ko ng ano yan. Ako na nagpalit ng rubber pad. <clears throat> Ito. Yan, pinalitan ko. Kasi wala tayong ano, kung ililibor ko pa, wala na akong pera. <laughs> Bago pumunta rito kahapon. Tapos gulong. Ito stock ko yan na gulong. Stock. Kasi pudpud na yung gulong dati niya. Tibay nito. Dati binalik-balik ko yan sa ano, Lubao, Pampanga. Isang beses ko pa lang na-over yan. 10 taon na ito. Nakaraang December. <clears throat> Mahina na umatak. Alas 6 pa lang. Alas 6 na. Pero madilim pa. Alas 6. Mahigit. Scaffolding, yan ang mga kinarga sa ano, kahapon. Pick up.
Ay, yan. Shout out po sa lahat ng Team Kabady. Punta kami ng ilog, maliligo kami. Magsusundo pa kami ng ano, mga gamit. Mga scaffolding. Hindi makatawid yung sasakyan.
Mahal palang kabayo dito.
Mahal, nasa 20,000 po, kabayo.
Balik na.
Tol, balikan daw ha. Balikan mo daw pinsan mo ha. Ha? Okay daw, pagbalik. Pinsan mo. Pagbalikan na lang daw siya. Balikan mo. Yung pinsan mo mayabang. Yung pinsan mo mayabang. Balik ko.
Ay, wala yun. Puro hangin lang yun.
Ayun, mana sa'yo. <laughs> Oo, hangin.
Hangin.
Ano kaya sasakyan nila? Alas 4 daw, balikan eh. Ayan na, ayan na. Ayun, natatanaw ko na, ayun oh.
Ayan, oh, ayan.
Ayan na si Bakad. Ayan oh, bumapwesto na. Ano nga ba yun? Nasa Scaffolding daw.
Wala pa. Wala. Saan sila? Wala pa man.
Hindi, ayun na oh. May likod. Scaffolding ayun oh. Likod. Parang ano, parang sharing. Parang sharing ko yan eh.
Paring Sherwin. Ay, ayan na pala oh. Ayan na oh.
Ang galing tumansya ng oras, eh, alas 4.
Alam na alam niya yung takbo niya eh.
Oo.
Sa ilog. Banban. Banban nga. Ang lakas ng tubig.
Sino? Ano?
Nandiyan na yung ano, gamit.
850. Kasama na protection?
Ayan, may ulap dito. Plano ko sana gigising ng maaga ka. Nagigising pag sa umaga, pupunta sa ilog, pero hindi. Grabe lamig. Yung bundok. Sierra Madre na po yung ano yan, likod. Sa Quezon Province. Dito kumukuha ng ano, tubig yung iba nating katutubo. Nandiyan sila nagigib sa kuso. Dilim pa. Ito din. Ay. Natulog na ako kagabi sa ano, sa live ni Buddy Tisoy. Napagod ako sa ano, pag papunta rito. Tsaka yung ano, nagakot kami talaga ng gamit. Good morning.
Po dito sa Daraitan, malamig.
Pupunta nga sana ako ng ilog eh. Yan yung bantay dito sa lokal. Akong gumawa dati dito. Yung pingping. Yung varnish na yan ito.
Saan kaya natin maayos yung kanya, no?
Hmm?
Pag sa ingat, sa likod na lang. Kung gagalaw kayo sa harap, pare.
Oo. Oh, gagalaw kami dyan. Kasi unahin namin yung ano, yung
Ah, di na lang. Pasides. Hagdanan.
hindi, yung pinaka-canopy niya na board. May hindi pa na yun, aawangan yun tapos mamasilyahan.
Ginawa namin dati to. Yan, may re-repair. May re-repair. Kaya hindi pa ito tapos nang iniwan namin. Wala pa, kulang pa yung salamin. Grabe hangin. Mga katutubo, nag-igib sa puso, babae. Oh. Bundok ng Sierra Madre na yan sa nakikita nyo na mataas. Good morning.
Arnel, di ba malamig?
Ha?
Naka-jacket na nga, hindi pa malamig. <laughs>
Nakita mo naka-jacket pa kasi.
Ah, maliligo ako mamaya.
Ah, doon mainit doon. Pero sa ilog medyo ano, mainit doon ang tubig kaya.
Maganda sana sa ilog. Pero malamig talaga. Grabe doon sa ilog pag ganito. Usok-usok katawan mo sa lamig. Ah, nag-igib sa puso, mga brad. Ano ang kinukuha dito nilang tubig? May ano na rin dito, tubig. Pero hindi ano, sapat. Ang iba talaga, ang hilig ni diyan umiinom ng ano, ibang sa puso na yan, diyan nag-iinom ng mga kapatid natin ibang katutubo dito. Dati wala pang ano, medyo wala pang ang iba dito, wala pa dating tubig. Diyan kumukuha sa puso. Kahit kami diyan dati kami kumukuha. Pag walang ano, mineral, diyan kami sa puso umiinom. Mahal ang tubig dito. Ang isang mineral water na container, 60. Kaya ang ibang mga tubo dito, dito na nag-iinom sa puso.
Oh, mukhang masarap yung kaya mo ah.
Kasi hindi sila nag bibili na.
Ang iba dito na katutubo, ang iba pong katutubo na nandun sa taas. Diyan nakatira yung nag-ano, tanim ng mga maibenta nila. Ang iba, ang ginagamit nila diyan, transpo na ano. Ang ginagamit nila diyan, pagbaba ng mga tanim nila, mga paninda, kabayo. Mataas yan. <clears throat> Sobrang lamig. Siguro bago ako umuwi, maliligo kami sa ano, sa ilog. Sige po, hanggang dito lang muna yung vlog ko. Maraming salamat. Shout out po sa lahat. Shout out pala sa aking may bahay, Melody Martin Channel. Ingat kayo dyan.